Hello mga kadiskarte, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, shout out nga pala sa mga subscribers natin dito sa YouTube at mga followers natin sa Facebook. Maraming salamat po sa inyong tiwala, uh, mga kadiskarte. At sa mga lahat po na, na nagpa-reserve na po ng Shin nong Rice Mill Machine, maraming salamat po sa inyong suporta at tiwala nyo sa Veroserve Corporation at sa Shin nong Rice Mill Machines. O nga pala, good news. Extended po ang promo natin hanggang January twenty twenty-five. Extended pa po. Kung kayo po ay gustong humabol na magpapa-reserve at uh, magpapadeliver na po ng Shin nong Rice Mill Machine, tawag na po kayo sa akin or mag-message na po kayo sa akin sa Facebook Messenger ko po, Ian Arcas Canillas. At uh, una po, uh, sa lahat po na magpapa-reserve ngayong December, ayan ho, extended pa po kahit February nyo po po yan kukunin or January, February, March, April. Uh, basta magpapa-reserve na po kayo, avail nyo na po ang promo. Basta within December and January twenty twenty-five, kung magpapa-reserve po kayo, kahit kung anong gusto mong buwan nyo i-deliver, pwede po. Importante po, reserve na po kayo sa Shin nong Rice Mill Machine. Alright. Sa mga hindi pa po pala uh, nakaalam tungkol po sa Shin nong Rice Mill Machine, ang Shin nong Rice Mill Machine po ay parang mini rice mill lang po siya, portable rice mill machine na gawa mula sa South Korea. Ang capacity nito ay nasa three hundred hanggang three hundred fifty kilograms per hour na palay. Equivalent po sa anim hanggang pitong sakong palay bawat oras. At ang output capacity naman nito ay nasa apat hanggang limang sakong bigas lang po bawat oras. Uh, ang isang sako is equivalent sa fifty kilograms. So, ibig sabihin, nasa two hundred hanggang two hundred fifty kilograms per hour lang po ang output capacity ng bigas nito. At meron po itong recovery rate na nasa sixty-six percent po ang recovery rate. Ang kagandahan dito, di ba mataas yung recovery rate niya? Lessen yung broken. At ang kagandahan dito, may naka-built-in na po na destoner sa loob ng machine. Kaya malinis na po talaga ang bigas dito, yung output. Well-milled na po ang output na bigas. Kaya kung kayo ho ay nagbabalak magnegosyo ng rice milling or magbabuy and sell kayo ng palay and then bigas na yung ibenta ninyo, mas malaki po yung profit margin nyo dito. At hindi na po ito ginagamitan ng diesel dahil di kuryente po ito.
three point three horsepower at one horsepower yung kanyang palay pre-cleaner. Ayan ho, yung Shin nong rice mill machine natin. Isang, ang set C, dalawang set ang pagpipilian natin dito ah. Yung isang set, set C. Yan ho. Isang Shin nong rice mill machine at isang palay pre-cleaner. Ang palay pre-cleaner natin dito, meron siyang one horsepower electric motor, di ba? Tipid po sa kuryente at naka-built-in na po yung electric motor. Kaya, kaya uh, yung, pati yung elevator at saka yung lagayan ng palay ay mababa na. Nasa sahig na banda, kaya hindi na po kayo mahirapan mag-akyat-akyat pa ng palay, di ba? So, napakadali po siyang i-operate kahit babae pwedeng mag-operate nito. At saka, hindi po ito ginagamitan ng rubber rolls dahil impeller type po ito. Kaya po maiwasan ang pagkakadurog ng bigas. So, urethane po ang gamit dito sa impeller. Wala pong rubber rolls dito. Yun nga lang, ang ating mga consumable spare parts, ang pinakamalakas dito na palitan po ay ang urethane, yung nagbabalat ng palay. Nasa three tons hanggang five tons po ang average nito or uh, yung capacity niya bago siya palitan or bago siya masira. Siguraduhin lang po natin na yung palay ay naibilad, tuyo po. Dapat po nasa fourteen percent and below, either twelve percent or thirteen percent yung moisture content ng palay para matagal po siya masira. At iwasan din natin yung mga palay na ibilad sa kalsada dahil po hindi po talaga maiwasan yun na mayroong mga kasamang mga bato-bato. Isa po yun sa mga dahilan kung bakit palaging nasisira ang mga consumable spare parts natin. So yun lang po ang tips na ibigay ko sa inyo. At yung urethane, ibilad po natin sa araw hanggang sampung araw or ten days. Ibilad sa init ng araw yung urethane para tumigas at tumibay po. Yun naman po. So, ang quality ng bigas ay well-milled na po. Kaya hindi po kayo mahiya magbenta sa merkado ng bigas dahil napakaganda po yung bigas. Well-milled, wala nang mga bato-bato, makinis, malinis. Yun, di ba? At less broken. Malaki ang recovery rate at pwede pong malaki ang kikitain ninyo kapag magba-buy and sell kayo. Perfect po ito sa mga personal use or nagba-buy and sell. At kung ha, ang hanap ninyo ay pangmalakihan na rice mill machine, hindi po ito para sa inyo. Ito po ay para lang po sa pangmaliitan at pang personal use. Or pwede pang barangay kung meron kayong mga kapitbahay ng magpapamamil sa inyo na hindi naman pang maramihan, hindi pang volume. Siguro sa isang araw kaya nito magmill na sa sixty hanggang eighty cavans na palay sa isang araw, ten to twelve hours a day. Siguraduhin lang po natin, yung recommendation namin, kailangan lang po magpahinga ang machine at least fifteen minutes every four hours. Parang tao rin na nagpapahinga. Again, kahit babae pwede mag-operate nito.
Ang, ang kuryente nito, single phase lang. Hindi na kailangan ng three-phase transformer dito. Kasi maliit lang po yung consumption ng kuryente dito, yung electric motor. Nasa three point three kilowatts lang po, something, yung consumption ng kuryente. Kaya napakatipid po siya. So pwedeng pwede po kahit kuryente sa bahay ninyo. Siguraduhin lang po ninyo na ang supply ng kuryente ninyo ay hindi po bumababa sa two twenty volts. Or else, kung bumababa po sa two twenty volts, ang supply ng kuryente ninyo, kailangan nyo na po magpakabit ng at least ten K V A na transformer. Pero kung hindi naman po bumababa, bumababa sa two twenty volts, ang supply ng kuryente, kailangan nyo lang po magpakabit ng sixty ampere switch breaker exclusive po sa makinang ito sa set. Yun yung sa set C natin. Isang Shin nong rice mill machine at isang palay pre-cleaner. Yung sa set C. Ang set D naman po natin, isang Shin nong rice mill machine, isang palay pre-cleaner, at may kasamang rice sorting machine. Yun po ang kaibahan doon sa set C. Ang set C po, wala po siya kasamang rice sorting machine. Unlike dito sa set D na may kasama po siyang rice sorting machine. Ang trabaho po ng rice sorting machine, maliit lang po siya na machine, pero yung bigas natin dito, siniseparate niya. Meron siyang tatlong separation. Labasan po para sa mga binlid, labasan ng mga broken rice, at labasan ng mga whole grain or buo na bigas. Yun po ang kanyang, uh, trabaho sa rice sorting machine sa set D. Again, depende po sa inyo either set C or set D ang gusto nyong orderin. Meron po kasi iba, ayaw na namin ng rice sorting machine dahil okay lang naman po na i-mix yung bu-, broken rice at saka buo. Dito naman po, ay gusto ko ma-separate talaga yung one hundred percent na buo kasi pang negosyo ko siya. Yun, di-, depende po yan sa inyo. So, magpapa-reserve na kayo. ten thousand lang po ang kailangan ninyo sa reservation fee. The rest is C O D na, cash on delivery na po ang bayad, pati delivery fee. Meron po charge sa door-to-door delivery ha, mapa-Luzon man, Visayas at Mindanao. Kahit hindi tawid dagat, meron po talaga charge sa door-to-door delivery. Pero ang ating installation po ay libre na po. Meron po tayong technician na ipapadala sa inyo para mag-install, mag-demo, mag-testing at mag-conduct ng training. Diba? Mabilis lang siya. At ang kagandahan dito, ang machine natin ay meron po siyang one year warranty. At meron po lifetime na after sales service support by Veroserve Corporation or V S C Agricultural Machineries. So saan na po kayo? Order na po kayo ng Shin nong Rice Mill Machine na made in South Korea. Matibay, maganda po, at ito ay katuwang mo sa inyong hanap buhay. Katuwang sa kaunlaran. <laughs> You know? <laughs> Yun po mga kaibigan. So mga kadiskarte, maraming salamat po sa panonood ng video nito. Please follow, subscribe my YouTube channel, my Facebook page. Follow nyo po ang Shin nong Rice Mill Machines. Maraming salamat po. God bless everyone.
Sa pag-unlad.